Isang buhay na puno ng pangarap, kontrobersiya at misteryo. Si Pepsi Paloma, ang starlet na tinaguriang soft drink beauty ng dekada otsenta, ay naging simbolo ng kawalang katarungan at pang-aabuso. Pero, naitanong mo na ba? Paano kung hindi siya nagpakamatay? Ano kaya ang naging takbo ng kanyang kaso? Paalala, ang video na ito ay isang what-if scenario lamang at hindi naglalayong magsabi ng masama laban kanino man. Ang mga taong nasangkot sa kaso ay naabswelto at hindi napatunayang nagkasala. Layunin ng video na magbigay ng talakayan at hindi magturo o manira ng reputasyon. Si Pepsi Paloma o Delia Smith sa totoong buhay ay isinilang noong March eleven, nineteen sixty-six. Siya ay isinilang sa Manila. Sa murang edad, namulat siya sa kahirapan matapos pumanaw ang kanyang ama. Bilang panganay, maaga siyang nangarap na maiangat ang buhay ng kanyang pamilya. Noong kinse anyos pa lamang, nadiskubre siya bilang artista. Ang kanyang kakaibang ganda at inosenteng imahe ang nagdala sa kanya sa mundo ng showbiz, kung saan tinagurian siyang soft drink beauty. Ngunit hindi naging madali ang lahat para sa kanya. Taong nineteen eighty-two, nang maganap ang isang iskandalo na yumanig sa industriya ng showbiz. Sa murang edad na labing-sais, inakusahan ni na Pepsi Paloma at kasama niyang si Guada Guarin, sina Vic Sotto, Joey De Leon at Richie D'Horsie ng panggagahasa, pambabastos. Isang kaso na hindi lang nakaapekto sa kanyang karera, kundi pati sa buong lipunan. Ngunit sa kabila ng kasong ito, hindi rin maitatangging bumalot dito ang kontrobersiya. Ayon sa ilang ulat, napilitang bawiin ni Pepsi ang kaso matapos pirmahan ang isang affidavit of desistance na sinasabing dala ng pananakot.
Pero ang tanong, paano kung hindi ito nangyari? Ano kaya ang naging resulta kung itinuloy niya ang laban? Paano kung pinili niyang lumabas ng bansa para hanapin ang kalayaan? Maaaring nagkaroon siya ng pagkakataong ipagpatuloy ang laban sa ibang paraan, malayo sa banta at presyon ng showbiz sa Pilipinas. Sa ganitong senaryo, maaari rin siyang naging global advocate para sa karapatan ng kababaihan na nagbigay liwanag sa mga ganitong kaso sa pandaigdigang antas. Kung hindi man niya ipagpatuloy ang showbiz, posible rin siyang nagtayo ng organisasyon para tumulong sa mga biktima ng pang-aabuso. Sa kanyang naging impluwensya, maaaring naging simula ito ng mas malawak na kilusan para sa pagbabago sa industriya. Ngunit paano kung naging malakas ang suporta mula sa publiko at media? Posible kayang natakot ang mga nasa posisyon at nagkaroon ng mas patas na proseso para kay Pepsi? O kaya naman, paano kung ginamit ng gobyerno ang pagkakataong ito upang gawing halimbawa ang kaso ni Pepsi para magpatupad ng reforma sa hustisya? Kung natuloy ang kaso, maaaring nagkaroon ng bagong batas o panukalang nagprotekta sa mga kababaihan sa industriya ng showbiz. Pero sapat ba ang sistemang panghukuman noong dekada otsenta para sa mga ganitong uri ng kaso? Hanggang ngayon, ang kwento ni Pepsi Paloma ay nananatiling isang paalala ng kawalang katarungan at ang tahimik na pagdurusa ng maraming kababaihan. Sa mga tanong na iniwan niya, hindi ba natin kayang pagnilayan ang mas malalim na mensahe nito? Ikaw, ano sa palagay mo? Kung hindi nagpakamatay si Pepsi Paloma, nagkaroon kaya siya ng hustisya? O patuloy lang siyang magdurusa sa ilalim ng sistemang hindi makatao? I-comment ang inyong opinyon sa baba. Kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng kwento at what-if scenarios na puno ng talakayan at emosyon, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel na ito. I-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated.